What's up guys? Let's watch together the funny lines of our idol Jonas. Your sadness will really disappear when you hear his funny jokes, and it's not just jokes, he also has some powerful jokes. But before we start, if you haven't subscribed to my channel yet, what are you waiting for? Press the like and subscribe button, and please also press the bell button so that you are updated with the new funny videos I upload. So what are we waiting for? Let's start watching the funny lines of a Joker in the League together, so let's go.
Sobrang yabang neto ni Acer. Huwag ka na magbait-baitan, hayop ka. Kami nga mga bayaw neto, niyayabangan niya pa talaga. Nung unang kita natin sa B-side, inangasan mo ko nun, di ba? Pinagyabang mo sa akin yung mga bagong huli mong gagamba. O ano? May patato-tato ka pang nalalaman. Kala mo talaga palaban. Matatakot lang ako sa tattoo mo kung yan ay tatong galing kulungan. Ano ang akala mo? Porket marami kang tato, astig ka na ganyan? Tanga, para kang CR ng B-side, ang dumi mong tignan. Tang ina mo! Atlas! Alam nyo ba kung sino kamukha nito ni Romano? Eto, yung manong sa Marlboro. Ano Ramsa? Salamat natin, baka di ka pa rin handa. Yung mga sinulat mong linya, baka di mo na naman tanda. Battle ka kasi ng battle, yun ang lagi mong nais. Pero mas inuno pang maglulo hayop ka kaysa mag-practice. Ay sus, kasilente. Hindi naman bawal yung ganyan, na parang paninigarilyo sa daan, lahat naman pwede sa hip-hop. Kaso isipin mo naman sa lahat ng battle MC, ikaw lang ang laging naka-pen shop. Tapos may sapatos pa yung topsider, talagang rapper na damuho. Yung pantalon niyan, Forever 21, tas yung brief niyan, sandugo. Pero babastusin pa rin kita, men. Harap-harapan kitang titirahan ng nolo habang nakatingin. Ano? Ngayong round 2 na, talagang pupuruan ko yung ilong mong sabog na sabog. Tuwing sumisinga to sa Bicol, kulog ng kulog. Yung tunog talagang kulob na kulob. Pag yung kulangot niya nahulog sa bato, yung bato durog na durog. Tangina ikaw pala si J Power. Ay sus, silente. Ang laki-laki mong tao pag nag-rap ka pa, bebe. Huwag ka na mag-rap, pre. Magtinda ka na lang ng milk tea. Total, panay lang naman ang power mo ng power dyan. Nagsayang ka lang ng kuryente. Alam mo yung kuryente? Di mo alam yung kuryente? Yun yung tsaa sa Korea, kuryente. Ay, sus. Tap. Tap.
Advance isip ko! Advance puso ko! Ako? Sabi mo sa akin, di ako gwapo. Bakit? Gwapo ka ba? Kakainin mo yung mansanas tsaka yung ahas ng sabay, mabulunan ka sana. Ako? Kakainin ko si Eva. Kainin mo si Adan. Nalaglagan ako ng pustiso at nawalan ako ng confident. Alam nyo ba kung bakit? Kasi di ako nakapaglagay ng <laughs> pandikit. Di ako predictable, tol. <laughs> Pandikit, pandikit. Kasi masakit man ang totoo, Elvis, kailangan mong tanggapin na kahit mag-beautiful eyes ka pa, pangit ka pa rin. <laughs> Bet! Santa Claus! Kamusta? Sa kakabigay mo sa kanila, wala nang natira. <laughs> Oo, nung battle nyo ni Fukuda, isa ako sa bumoto sa iyong hurado. Alam mo ba kung bakit, Barry? Kasi magkakasama tayo sa kwarto. Kahiyaan na lang. Oo, kasama ko to sa kwarto. Siya tsaka silang Zeta. Dalawa silang may sariling mundo, kaya para akong nasa ibang planeta. Kaya nagtataka kami ni Lhipkram kung bakit sa amin bumatel ka pa. Samantalang 6 years ka nang nakikipag-battle sa TV mo, bakit nanalo ka ba? Tingnan mo naman kasi, ang payat ng itsura mo. Sobrang lampakin ng inanto, pati yung anino mo may ubo. Sobrang nipis ang puta. Halos wala ka ng buhay. Ikaw lang ang kilala kong taong may phobia sa gulay. Yan ang napapala mo. Kakabanat mo ng sopas. Kaya hindi ka mahuli ng pideya eh. Ang luwag sa'yo ng posas. Oo nga, nag-semis na si Sixth Threat. Ano masasabi ko? Congrats. Tangina mo, inaasar mo pa akong banlag. Michael Jackson, ganito ako humawak ng bayag. Kumusta? Sobrang tagal na nung huli tayo nagbanding. Halos di na ako nakakasama pag may lakad kayo't outing. Alam ko, di mo ako na-miss. Kasi nagka-misunderstanding. Tsaka lumamig ka na rin naman sa akin mula nung dumating si Depressed 13. Game! <laughs> Akong iisipin, ikaw lang ang kilala kong taong kayang magpahiram ng ipin.
Oh, wag mo sabihin hindi totoo. Ikaw mismo nagkwento sa akin mo pag nahihirapan siyang kumain. Kaya bakit lip cram? Dapat lip gum ang iyong gamitin. Dahil lang niya, mas magaling naman ako kay Plasma eh, tsaka mas cute ako. O sige, ikaw na pinaka-cute, ang ina walang agaw dyan sa trono mo. Kaso tinalo ka ni Plasma, kaya mas fuckboy siya sa'yo. Tang ina at... Pabutang ina mo! Bago ka sa 3Gs, bago ka! Tang ina mo, nagyayabang ka. Ikaw din, bago ka lang din sa 3Gs, ang yabang mo na. Putang ina mo, gusto mo padaanan ka sa daang hari, bakit hari ka ba?
Di ba ito si Mot? Ano nga pala yung titulo nito?
Kampiyon!
Eh, itong si Sur.
Kangkong! Pero kahit ganyan, tinalo niya si Enzyme, tinalo niya si Pistolero, tinalo niya si Badang, tinalo niya si Dilo. Ay, lakas pa ni Romano, palagba si Romano! Nakamove on ka na ba kay Nico? Tinalo ka ni Nico, ay siya, silente. Manny Pacquiao, ikaw ba yan? Ba't parang tumataba ka masyado? Ulul, Buboy Fernandez, wag mo nga kaming ginagago. Tindigan pa lang, halata mo nang bakat yung laman loob. One time nga, nagpa-x-ray to, tinapatan lang ng lighter yung likod. Angas pa lang entrada, may dalawang posporong dala-dala. Sabi niya, puro daw galamayin, paglabas puta komang na yung isa. Kaya kung ako sa Damsa, tumigil ka na pre. Kung si Zaito merong ganti ng patay, ikaw buhay na walang ganti. Di daw nauubusan ng sulat, sabi nitong may betlog na Jolen. Sobrang bobo, akala niya sa pen shop yung bilihan ng ballpen. Pero basic lang ginagawa nito, lintik. Ito magic oh. <laughs> Nakakalas. Nababalik. <laughs> Kaya yung sinasabi ko sa'yo, C9, sana nakuha mo na. Di ko na kailangan ng wordplay o reference. Ang sa akin lang may luga ka. Ang pinupunto ko lang dito, mga battle MC tayo. Di baling hindi tayo gwapo. Basta tenga natin hindi pasmado. Kasi importante ang tenga sa battle. Para marinig ang bara ng kalaban at nang tayo'y makasagot. Ngayon isipin mo, paano ka makakapag-rebat kung yung tenga mo lagi, Brad, may nakabungad na tulok? 5 piso lang ang cotton buds. Huwag kang mahiyang gumastos. Huwag mo nang iasa sa sponsor para yung pandinig mo maayos.
Alam ko ang luga sa tao, normal lang yan. Kaso yung sayo, grabe na kasi, tawag na dyan kapansanan. Ayaw, totoo lang sinasabi ko sa'yo, luga. Ayaw kitang masaktan. Kaso kahit anong sabi ko naman sa'yo, di mo ako napapakinggan. <laughs> Oo, sinadya ko talaga na sa tenga lang patamain lahat ng bara ko. Nang sa ganon, malinaw mong marinig at matanggal yung bara mo. Sana sa round 2, malinaw na pandinig mo nang maayos mong marinig mga masakit na sasabihin ko. Luga!